Amazing na buhay. Kaya magandang gabi guys. Ngayon, update po sa ating ginawang pag-incubate ng mga Muscovy duck eggs. Ayan. Yung sa babang incubator natin, meron po tayo nakasalang na Muscovy ducks dyan. Muscovy duck eggs. Ayan. Sablay <laughs> guys. Sablay. Balastik na yan. Ngayon po, ika-34 days simula nung isinalang natin kasi September 19 natin isinalang. Ngayon po ay ika-34 days nila. Meron pong isang nag-crack, lumabas yung tuka. Kaya lang hindi po siya nakalabas. Ito papakita ko sa inyo. Ayan. Mukhang ano, hindi yata, hindi ko lang sigurado guys, hindi yata maganda i-incubate guys yung itlog ng Muscovy duck. Kasi unang-una, makapal po yung shell ng Muscovy duck. Yung itlog nila ay makapal. Makapal yung shell. So, sa tingin ko, ay nahihirapan lumabas talaga yung sisiw. Ito. Kasi, ito yung isa guys, oh. Ayan, oh. Patay na eh. Kasi wala na, hindi na gumagalaw eh. Oh, hindi na gumagalaw guys eh. Inaano ko kanina, tutulungan ko sana, kaya lang ano, patay na. Ngayon, ang gagawin ko dito, kasi may nakikita akong ano eh, yung may mga itim. Kasi pag itim guys, ibig sabihin yan ay may laman. Yan, eh, meron tayong naglilimlim na isang Muscovy duck sa farm. So, ito, ika-candling ko. Titignan natin yung mga itim. And then, subukan ko pong paupuan dun sa isang inahin natin yung Muscovy duck. Kasi, ngayon po, ang nililimliman niya ay mga fake eggs naman kasi kinolekta nga po natin yung mga itlog. Ito, meron pang Muscovy duck dito na itlog. So, yung itlog niya ay nandito. Ang inuupuan niya ngayon ay mga fake eggs. Ayan. Kaya kasi in-anticipate ko na po na papalpak nga. Kaya hinayaan ko po siyang umupo para sa mga ganitong pagkakataon nga na palpak. <laughs> Ayan. So ito, kakandling natin. Pipiliin natin yung may mga itim. And then subukan natin paupuan sa kanya. Ayan. Ito. Tignan natin guys kung meron pa dito mga possible na may sisiw sa loob. Bago tayo mag-candling, so meron tayong 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pa guys, 15. Hindi ko na sinama itong patay. 15. So tignan natin guys kung sino pa dito may possible na sisiw and yun ang ipalilimliman natin. Yan o.
Ayan, so yan po itsura ng ating incubator. Nandun po sa mga bago sa channel ko. Yan po. And then dito, may sinalang po tayo noong October 14. Ayan. Ito po ay combination ng Muscovy duck. Itong dito sa may ito, kalahati, para divider yung baso. Muscovy duck dito, and then manok dito. Kabir eggs. Ayan. Pero ito, plano ko guys, ay paupuan na rin ito muna sa inahin pag nagtungtong siya ng 28 days. Sana may meron maglimlim doon para mapalimliman natin. Kasi sa tingin ko ay sasablay din. Kaya mukhang hindi maganda i-incubate yung itlog ng Muscovy duck. Kasi guys, ang napansin ko sa mga naglilimlim na inahin, ya, halimbawa yan, meron ng tumuka, may tumuka. Ang ginagawa ng hen, binabasag niya guys, tinutuka niya na tinutuka yung palibot hanggang sa parang madurog na yung lahat ng shell. Ganun ang napansin ko sa kanila. Parang tinutulungan nila yung sisiw na makalabas. So, sa tingin ko, ay kailangan talaga ng hen para makalabas yung mga Muscovy ducklings. Ayan, so tara guys, ikakadling natin para madala natin bukas doon yung maaring pwede pa. Ayan guys. So ito yung isa. Ayan. Ayan, kung napansin nyo guys, so itim lahat oh. Ayan. Itim lahat. So possible guys na may laman itong sisiw. Ayan oh. Itim lahat eh oh. Oh. Dapat kasi yan kung walang sisiw yan, ano yan, may liwanag sa loob. Ayan, so ito itatabi natin. Ayan, ito. Another one. Ayan oh. Ayan oh, itim talaga guys. Oh, itim oh. Oh. So possible na may laman din to. Ayan. Ayan. So ito guys oh. Ito yung example ng bugok. Ayan oh. Nakita nyo hindi nagtuloy na mabuo. Ayan oh. So merong konting, may ano, ayan, may similya, ayan oh. Ayan, ano yan eh. Pero hindi nag ano yan, hindi nagtuloy. Ayan oh, ito. Ayan oh. Ayan yung similya niya oh, guys. Hindi nagtuloy. Hindi nagtuloy mabuo. So ito ay bugok. So, diretso sa kaldero. <laughs> Diretso sa kaldero. So another one. Ayun, ito. Ito guys, oh, sablay din, oh, sablay din. Ayan oh, makita nyo. Malinaw. Ayan oh, malinaw. Wala yan, walang laman yan. Diretso sa kaldero, pagkain ng aso. <laughs> Yan. Ah, dami sablay guys, oh. Oh. Sablay din to. Oh, yan oh. Sablay din. Konti lang din pala yung ano. Yan. Ah, sablay din guys, oh. Yan, sablay din. Again, ito po yung 34 days na. <laughs> So, wala na to. So, wala na yan. Wala talaga. Ito. Oh, ito guys, meron, oh. Ayan, oh, itim na itim, oh. Meron. Yan. Ito. Ah, sablay din. Ito pa. Dami pagkain ng aso ngayon guys. Ah, ito. Ito meron to. Meron. And then ito. Ah, wala oh. Sablay oh. Yan. Ah, ito meron. Meron yan. Ito. Meron din to. Ayun guys, ang handling nito itong mga ganito dapat pahiga rin ha, ganyan. Ganyan, ganyan natin siya binibitbit, ganyan natin siya, ayan, katulad yan, oh. Mga nakaganyan yan. Hindi natin itinatayo kasi possible na malunod po yung sisiw pagka binago natin yung posisyon niya. Pag itinayo natin ba, ganyan. Ah, ito meron din to. And then ito, ayun, oh, ayan, oh, sablay, oh. Nakita niyo yung pagkakaiba guys, oh, malinaw na malinaw. Oh. Ayan. Ayan. Yan. Balik natin to. Kung nakita niyo handling ko guys, oh. Oh. Ganyan yung handling ko. Yan, kung ano yung posisyon niya doon sa incubator, ganyan natin siya binibitbit. Yan. So, meron po tayong possible na may sisiw pa. 2, 4, 6, 7. 7. Ito hindi nakasama to. Kasama to sa ilalaga natin. Yan. Ito. So, dito lang muna sila. And bukas ng umaga, ay dadalhin natin siya dun sa ating hen. Kaya lang ito guys, suntok sa buwan na lang to. Kasi possible guys, kasi nga overdue na, long overdue na, ayun oh. Parang nagtutuka nga siya. Ayun. Ano kaya? Baka patay na rin to guys, you know? Isip ko baka, pero subukan din natin kasi hindi pa naman bumubukas oh. Kasi possible na tulog pa yung sisiw sa loob.
Possible. <laughs> Ayan, baka tulog pa yung sisiw sa loob. So, possible na buhay pa. Sayang naman. So, paupuan lang natin ng mga 5 araw siguro, 5 araw. Pagka wala pa rin, ay wala na. Wala na talaga. Pero ito susubukan ko lang muna kasi malay natin buhay pa to, kawawa naman, di ba? Yan, so, ang inahin kasi nade-detect niya yun kung may gustong lumabas eh. So, yun nga, tinutulungan nila, tinutuka nila. So, sila nakakaalam dyan. Talagang nature guys, mahirap pong gayahin ang nature. Ito nga kasi incubator. Pero ito sa mga bago sa channel ko, ito po ay successful sa pagpipisa ng mga sisiw ha. Sisiw na manok. Ano po to, subok na subok na ito. Marami na po tayo napapisang sisiw dito. Kaya lang nga ito kasi itlog ng Muscovy duck. Kaya baka iba ang kanilang paraan ng pagpipisa. Yun nga, baka kailangan talaga ng inahin talaga. Yan kasi unang-una nga yung shell nga kasi is matigas. Matigas ang shell nila. Kaya po yung inahin nga ay dinudurog yan guys, dinudurog yan. Napansin ko. Yung buo na yan, yung buong itlog na yan, durog yan. Basag-basag talaga yan. Tinutuka-tuka nila. Kaya nung una akala ko nga, nangangain ng itlog. Nung tinignan ko, yung durog-durog, parang durog-durog na, binuksan ko, aba buhay na duckling sa lumabas. Kaya doon ko po nalaman na ang inahin pato pala ay dinudurog-durog yan guys, yung shell na yan, yung buo. Tinutuka niya yan hanggang sa madurog yung palibot na yan para mas madali makalabas yung ducklings. Ayan. So ganun po ang kanilang nature siguro. Kaya so bukas guys, itutuloy natin, ipapaupuan natin ito sa inahin. Ipapakita ko sa inyo yung inahin na maglilimlim nito. So 5 days, subukan natin na 5 days. Pag wala talaga, ilalaga na lang natin pang ulam ng aso. <laughs> Kaya so bukas, tutuloy natin guys sa farm. Ayan, and then ito nga ay kasama na sa mailalaga. Hindi naman masasayang yan kasi marami tayong aso. Marami tayong aso, dalawa sa farm. Meron akong tatlo dito. So, ito ay pang-ulam nila. Yan. Ilalaga natin. And then, mga dalawang kainan nila to guys. Dalawang ulaman nila to. So, hindi pa rin siya masasayang. Yan, oh. Sinama na natin yung patay. Pakukulo naman natin na medyo matagal yan. Ayan. So, yan.
Pak. Buksan ng tangke. Pak. Buksan ng kalan. Pak. Nilaga. <laughs> Ayan ang kinalabasan guys ng ating ducklings. Eh wala naman na. Mga bugok na mga nakasiyan. So ito na lang ang nakikitaan natin ng pag-asa. Pero sabi ko nga, hindi tayo sure kung buhay pa itong mga to. Maaring buhay, maaring patay. Pero wag nating pangunahan at bigyan natin sila ng tsansa. Mga 5 araw. Ayan. Ayan po. So bukas guys, tutuloy natin sa farm at ipapakita ko sa inyo yung inahin na maglilimlim sa kanila. Ito si Mama Duck. So gabi po natin ilalagay. Ayan, katatapos lang po natin magpakain. Ayan o. Ayan, yan po si Mama Duck, yung ating naglilimlim na inahin. So ibibigay po natin sa kanya yung mga itlog. Ayan. Ayan, yun, tama-tama lumabas. So pagkakataon na natin to guys na ilagay yung mga itlog. Ayan. Dala upuan. Mahirap ano eh. Mahirap yung muko eh. <laughs> Ayan. Tayo. Simulan natin. Ito siya. Ayan. Ayan guys. So ito yung guys, fake eggs to ah. Fake eggs. Yun natin yung fake eggs. Babalik ko to. Pagka halimbawang hindi napisa ito, ibabalik ko yung fake eggs para patuloy siya maglimlim. Kasi yung mga itlog talaga niya, yan yung nakasalang sa incubator. So, pagtungtong po ng 28 days nun, ay palilimliman ko sa kanya yan, yung mga itlog na yon. Yan. Kasi, abort muna tayo, abort, <laughs> abort. Cancel muna tayo sa incubator guys ng Muscovy duck. At mukhang hindi magandang resulta ng ini-incubate. So, balik tayo sa inahin. Sabi ko nga, trial lang naman yung ginawa ko na yon. Pagka nakita kong hindi effective, ay babalik natin sa inahin yung paglilimlim. So, ito nga ay ibabalik na natin muna sa mga inahin yung paglilimlim. Yan. So, ito. Sana ay buhay pa itong mga sisiw na to. Positive ako dyan guys, 100% yan na may sisiw yan. Ang katanungan lang doon ay kung buhay pa. <laughs> Yan. Ayan. So iwan na natin para makabalik na si Mama Duck.
Yan guys. Ayan yung ating mga Muscovy duck. Yan sila. Andun pa iba. May mga yung mga bagong barako natin ay nandun sa likod niya. Hindi pa sila isinasama dito. Ayan o. Ayan, silipin ulit natin. Ayan. Yan yung mga itlog. So, yan, ibabalikan ni Mama Duck yan mamaya. Ah, nandiyan ka ba? Ayan guys, nandun siya oh. Mamaya tignan natin kung nandun pa yung itlog na nilagay natin kagabi. Pero ayan. Inuupuan niya guys. Inuupuan niya. Mamaya tignan natin yung itlog. Ayan guys, good morning. Nasa pakainin natin sila ngayon. And then silipin natin mamaya yung itlog na nilagay natin kagabi. Ayan kung nandun pa. <laughs> Tignan natin kung hindi niya ginalaw. Guys, oh. Ang sarap ng kain nila ng Madre de Agua. Madre de Agua lang yan. Saka darak sa mais. Oh. Nakita nyo naman. Yan lang po pinapakain natin sa ating mga alaga. Pati sa manok. Baboy. Oh, yan na sila guys, oh. So yun, nakita nyo green na green. Kasi yan po ay 2 kilong Shop Madre de Agua at kalahating kilong darak sa mais lang. So yan po. Yan lang po ang ating nagagastos kada pakain sa ating mga Muscovy duck na ganito karami. Kalahating kilong darak sa mais lang. And then yung Madre de Agua ay libre na yan. Dahil tanim natin yan. Ayan. Pakainin natin yung nandun sa likod guys, yung malalaki natin barako. Ayan. So ito naman po yung mga bago nating barako. Gagawin barako, mga bata ito. At mas malalaki. Ayan. And then the rest is yung mga papisana natin. Ayan, oh. Yung mga papisana natin yan. Ayan, oh. Nakita nyo naman. Ito mga to, kararating pa lang nito. Itong dalawa na to. Mga bago acquire natin yan. Saka itong isa. Ito. Yan, mga bagong bili natin yan. Pero sanay na silang kumain ng Madre de Agua guys. Oh. Ayan.
So malaki, matipid talaga mag-alaga ng Muscovy duck guys. Actually pati manok. Dahil pati manok naman eh ito rin na kinakain nila. And syempre mga baboy natin. Basta masanay lang sila talaga na kumain ng Madre de Agua at marami kayong tanim, ay malaking katipiran na guys. Oh. Nakita nyo naman oh. Oh. Nakita nyo naman talagang kinakain nila guys oh. Halos Madre de Agua lang yan. Kakarampot na darak sa mais lang ang nandyan. Oh, di ba? <laughs> Yan oh. Let's take a closer look kung paano sila kumain ng chopped Madre de Agua. Considering na yung malalaki po ay mga bagong acquire lang natin, ay malakas na silang kumain ng Madre de Agua. Yan. Yan guys, tara silipin natin yung mga itlog kung nandun pa. Guys, ubos na to. Oh. Nagpakain na tayo sa kabila eh, ubos na. Diba? Talagang gustong-gusto nila. Mabango kasi yung guys, yung combination ng Madre de Agua at mais. Mabango siya. Mabango kaya gustong-gusto rin nila kainin. Yan. Ubos na oh. Yan, silipin natin yung itlog. Dito yung itlog na ilagay natin kagabi. Ayan oh. Ayan guys, nandiyan pa. Ayan. Okay, so alright. Ayan. Andito siya kumakain. Si Mama Duck. Ayan, lumabas yan. Lumalabas kasi yung mga naglilimlim pagka nagpapakain ako. Pero bumabalik din kaagad yan. Ayan. Ayan sila. Ayos. Ganda na tignan guys. Medyo marami na. At padami pa na padami yan. Meron pa tayo rito pala oh. Hindi ko pala na-flex to. Ito yung mga bagong pisa natin. Ayan. So guys, yung mga bago natin, bali 12 piraso yan. 12 piraso sila, iba-ibang edad. Ito yung pini-feature ko nung nakaraan doon sa maliit na kulungan na may kasama silang leader. Andyan yan. Yan sila. Bali nadagdagan to ng isa pa kasi meron akong may nahuli pang napisa. So idinagdag natin dyan. Kaya naging 12. Yan, pagka naka 1 month na sila, ay ilalabas na natin, pawawala na natin dito. Ayan. Ubos na. Ah, ubos na. Ayan, ubos na guys, oh.
Yung iba kaya doon, tignan natin kung naubos nila. Yan. Ubos na rin, no? Ayan. Ubos na rin. So, nakita nyo naman talagang kinakain po talaga nila yung ating Madre de Agua. Laki talaga nito guys, oh. Halimaw yan, oh. Yan. Ayan po. So, hopefully ay buhay pa yung mga sisiw sa itlog. Pero wag po tayo umasa masyado. Kaya malalaman po natin yan mga ilang araw. Bigyan natin ng mga 1 week. Pagka hindi po napisa, ay tatanggalin po natin para hindi mamaho yung pugaran, and then papalitan natin ng fake eggs. And then yung itlog niya na nasa incubator, hintay po tayo ng 28 days. Kasi po, hindi ko siya pwedeng ilipat ngayon gawa ng developing pa lang po yung embryo. Pag nabaldog po siya ng konti or na-bump, possible po na maputol yung ugat, pumutok yung mga ugat. So mamamatay po yung embryo. So kailangan hintayin natin maka 28 days kasi ibabiyahe pa natin eh, imomotor natin. Baka mabaldog po. So pag 28 days kasi ay sisiw na siya, at least ay hindi na po siya masisira. Ayan, so doon po natin siya ibibigay. And then ang dadalhin lang po natin sa kanya ay yung may siguradong sisiw sa loob. So yun po ang ipapipisa natin. Yan naman po iuupo yan hanggat meron pong fake eggs na inuupuan ay nandyan lang po siya, hindi po titigil maglimlim yan. Ayan. So yan po ang ating mga Muscovy duck. So ibabalik ko lang po muna sa paglilimlim ng inahin yung ating pagbibreed sa ngayon. At hindi po naging maganda ang resulta ng ating incubator sa Muscovy duck eggs. So para sa manok po ay okay. Wala po tayong problema sa manok. Tuloy-tuloy po tayo sa pag-incubate. Pero sa duck eggs ay hindi po naging maganda ang resulta. Palpak yung ating pag-incubate ng duck eggs gamit po ang ating DIY incubator. Hindi ko po alam sa iba. Yan, ito naman po ay sa akin lang, aking naibabahagi sa inyo. Ayan, so muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!